Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nalaman na nga ni Kuya Roel na may iba ding nanliligaw kay Miss Reychelle. Kaya naman sobrang ikinalungkot ito ni Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Nagtanong sila Kalingap Rab kung ano daw ang mararamdaman ni Kuya Roel kung meron daw na nanliligaw kay Miss Reychelle at after two years ng paghihintay niya ay ito pa rin ang sinagot niya at hindi si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Ang sabi naman ni Kuya Roel, syempre malulungkot ako kasi naghintay ako ng two years pero iba yung pinili. Pero iintindihin ko din si Reychelle. Kahit malulungkot ako, susuportahan ko na lang siya sa gusto niya since yun naman yung pinili niya at baka yun talaga yung nasa puso niya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Sabi pa ni Kuya Roel, magiging magkaibigan na lang kami and tatanggapin ko na pinili niya yung isa. Kung talagang pipiliin niya yon, it's up to her. Basta ako, nandito lang ako and handa akong maghintay para sa kanya at totoo yung nararamdaman ko sa kanya. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, It'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Grabe at nakakahanga talaga si Kuya Roel sapagkat kahit iba pa ang piliin ni Miss Reychelle, ay iintindihin niya pa rin ito. Sabi niya pa, may respeto kasi ako kay Reychelle and ganun kapag iba na yung pinili niya, syempre tatanggapin ko yun kasi alam kong dun siya sasaya at yun yung gusto niya. And di ko pa rin siya iiwan, lagi lang ako nakasuporta sa likod niya at kung kailangan niya ako o kailangan niya ng kausap, nandito pa rin ako. Basta support ako sa kung anong gusto niya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Nagtanong pa si Kalingap Rab sa dalawa kung ano ang mga napag-usapan na nila. Sabi naman ni Kuya Roel ay, ah, natandaan ko, sinabi sa akin ni Reychelle, wag daw muna ako medyo mag-assume at umasa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Dahil sa sinabi ni Kuya Roel, ay tinanong ni Kalingap Rab si Miss Reychelle. Sabi niya, ano yung meaning mo sa sinabi mo kay Roel na wag muna siya mag-assume? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, sabi ko po sa kanya, wag muna siyang mag-assume or mag-expect kasi hindi pa po talaga ako ready and hindi rin ako sure. Ayoko na mag-assume siya at, at mag-expect kasi baka masaktan lang din siya sa huli and ayoko naman makasakit, ayoko mangyari sa kanya yon. Kinilig naman si Kuya Roel sapagkat may pakialam pa rin pala si Miss Reychelle sa kanyang nararamdaman.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, It'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Hintay kita ng kay tagal, bigay ng may kapal.
Dagdag pa ni Miss Reychelle, Kuya Roel, huwag ka muna mag-expect kasi masakit po yon and masyado pa talagang maaga. Hindi pa po natin alam yung mga mangyayari, kaya huwag muna natin pangunahan at huwag muna tayo mag-expect para sa huli, hindi tayo masasaktan. Sumang-ayon naman si Kuya Roel sa sinabi ni Miss Reychelle. Grabe at napakamaintindihin talaga ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
May sinabi naman sila Kalingap Rab kay Miss Reychelle. Sabi nila, alam mo kasi Reychelle, si Roel, yung kahinaan niyan, masyado siyang mabilis ma-fall, tapos ma-attach. Kaya naman siguro nasasaktan siya kaagad. Sabi naman ni Kuya Roel, ay mabilis talaga siyang ma-fall lalo na kung si Reychelle. Kaya naman kinilig si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Roel, eh ganun talaga eh. Mabilis talaga ako ma-fall at ma-attach lalo na kay Reychelle. Siyempre, sino bang di ma-fall kay Reychelle? Eh ang ganda, ang bait, ang talented, masipag, tapos masipag din sa pag-aaral. Gustong gusto niya din tulungan yung pamilya niya, kaya kitang-kita mo talaga na mabait siya at may care siya sa kanyang pamilya. Kaya naman sobrang paghanga ko kay Reychelle. Kaya't syempre, mabilis talagang ma-fall kapag ganun yung babae kasi bihira lang makakita nun. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako Na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa huli ay nagpasalamat si Miss Reychelle sa pag-aantay at napakabait na ugali ni Kuya Roel. Talagang sabi niya na pasensya na sapagkat hindi pa siya eighteen years old at hindi pa siya tapos ng pag-aaral. Kaya sana ay maghantay muna si Kuya Roel at huwag muna masyado mag-assume sa mga mangyayari. Nag-agree naman si Kuya Roel doon at sinabing walang problema basta palagi siyang nandyan para sa dalaga at susuportahan niya ito kahit ano ang mangyari.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time it'll
Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!